Isang bansang dating magkasama sa ilalim ng iisang watawat, pero ngayon magkalaban sa isang digmaan na yumanig sa buong mundo. Bakit nga ba hindi matapos-tapos ang hidwaan ng Ukraine at Russia? Sa video na ito, babalikan natin ang malalim na ugat ng sigalot mula sa kasaysayan, politika at estratehiya para maintindihan natin kung bakit umabot sa puntong ito ang dalawang bansa. Para maintindihan natin kung bakit ganito katindi ang sigalot sa pagitan ng Ukraine at Russia, kailangan nating bumalik sa kasaysayan. Noong ikasyam na siglo hanggang ikalabing tatlong siglo, umiral ang tinatawag na Kievan Rus. Ang Kievan Rus po mga kaibigan ay hindi pangalan ng isang bansa ngayon, kundi pangalan po ito ng sinaunang estado na sumakop sa malaking bahagi ng Ukraine, Belarus at kanlurang Russia na nagmula sa kabisera nitong Kiev. Uulitin ko po, hindi po buong Russia ang sakop nito. Ang kanlurang Russia lang po mga kaibigan. Mula noon, palaging iniisip ng Russia na ito ang ugat ng kanilang sibilisasyon at kultura. Kaya naniniwala sila na magkaugnay ang kanilang kasaysayan at kinabukasan. Pero para sa Ukrainian, ito rin ang patunay na meron silang sariling pagkakakilanlan bago pa man sila mapasailalim sa kapangyarihan ng Russia. Pagsapit ng ikalabing walong siglo, napasailalim ang karamihan ng Ukraine sa Russian Empire sa ilalim ng mga Tsar. Ang Tsar ay ang tawag sa monarkang namuno sa Russia mula ikalabing anim na siglo hanggang unang bahagi ng ikadalawampung siglo. Dito po nagsimula ang sistematikong pagsupil sa wikang Ukrainian at kultura habang itinataguyod ang wika at tradisyong Russian. May mga bahagi rin ng Ukraine gaya ng kanlurang rehiyon na napunta sa ilalim ng Austria-Hungary, dahilan para magkaroon ng mas matibay na koneksyon sa Europe ang mga lugar na yon. Noong nineteen twenty-two, matapos ang Rebolusyong Bolshevik, naging isa sa mga founding republics ng Soviet Union ang Ukraine. Bagamat opisyal na may sariling pamahalaan ang Ukraine, kontrolado pa rin ito ng Russia. Sa panahong yon, naranasan ng Ukraine ang trahedya ng Holodomor. Ang Holodomor po mga kaibigan ay isang malawakang gutom na nangyari sa Ukraine noong nineteen thirty-two hanggang nineteen thirty-three sa panahon ng pamumuno ni Joseph Stalin sa Soviet Union. Ang salitang Holodomor ay galing sa Ukrainian na holod, ibig sabihin gutom, at mority, ibig sabihin patayin o pahirapan hanggang mamatay.
Kaya literal itong nangangahulugang pagpatay sa pamamagitan ng gutom. Ibig sabihin, ito ay man-made famine, isang malawakang tagutom na dulot ng patakaran ni Stalin na kumitil ng milyon-milyong buhay. Ginawa ito ni Joseph Stalin hindi dahil sa isang dahilan lang, kundi bilang kombinasyon ng ekonomikong layunin, pampulitikang kontrol at pagdurog sa anumang banta sa kapangyarihan ng Russia. Para sa maraming Ukrainian, ito ay hindi lang trahedya, kundi isang sinadyang genocide upang sirain ang kanilang lakas at pagkakakilanlan. Take note po mga kaibigan, si Joseph Stalin ay hindi po Ukrainian. Hindi rin po siya Russian. Isa siyang ethnic Georgian. Pero lumaki po siya sa sistemang Russian. Kaya't sa praktikal na pananaw, siya ay nakahanay sa interes ng Russia. Noong nineteen ninety-one, bumagsak ang Soviet Union at idineklara ng Ukraine ang kalayaan. Sa isang referendum, higit ninety percent ng mga Ukrainian ang bumoto pabor sa pagiging independent, kabilang ang karamihan sa mga rehiyong may malaking populasyong Russian. Ngunit para kay Vladimir Putin at sa mga makabayang Russian, ang pagkakawatak ng U S S R ay tinatawag nilang pinakamalaking geopolitical catastrophe ng ikadalawampung siglo. Ito ang naging mitya ng matagal na tensyon. Dahil sa mata ng Russia, ang Ukraine ay hindi lang kapitbahay nila, kundi isang nawawalang bahagi ng mas malaking Russia. Ayaw kasi ng Russia na humiwalay ang Ukraine sa kanila, kaya pilit nila itong hinahatak pabalik gamit ang puwersa. Kung iisipin nating mabuti mga kaibigan, hindi lang teritoryo ang pinag-aawayan dito, kundi ang identity at direksyon ng kinabukasan ng Ukraine. Ibig kong sabihin, sa kanlurang bahagi ng Ukraine, malapit ang kultura sa Europa. Katolikong simbahan ang nangingibabaw. Marami ang gumagamit ng Ukrainian language sa araw-araw at mas bukas sila sa ideya ng liberal democracy. Samantalang sa silangan at sa timog, lalo na sa Crimea at Donbas, mas matatag ang impluwensyang Russian. Orthodox Christianity, Russian language bilang pangunahing wika, at mas pamilyar sa sistema ng pamahalaang sentralisado tulad sa Moscow. Dahil dito, para bang hati ang bansa sa pananaw. Ang kanlurang Ukraine ay gusto ng mas malapit na ugnayan sa European Union at NATO para magkaroon ng mas matatag na ekonomiya, mas maraming oportunidad sa trabaho, at mas mataas na antas ng kalayaan sa politika. Sa silangan at timog Ukraine naman ay mas komportable sila sa patakarang kaalyado ng Russia dahil sa malalim na koneksyon sa kasaysayan, kultura at ekonomiya. At dito pumapasok ang mas malaking larawan. Simula noong early two thousands, unti-unting lumalapit ang Ukraine sa kanluran.
Lumagda sila ng mga kasunduan sa European Union. Nagsimula sila ng military cooperation sa NATO at mas pinaigting ang kampanya para maging miyembro ng mga organisasyong ito. Para sa Russia, malaking banta ito sa kanila. Dahil kapag tuluyang sumali ang Ukraine sa NATO, magiging diretso ang presensya ng Western military sa mismong border ng Russia. Sa madaling salita, para sa Ukraine, ito ay pagpili ng direksyon, kanluran o silangan. Para sa Russia naman, ito ay usapin ng kaligtasan at impluwensya dahil ang pagkawala ng Ukraine sa kanilang orbit ay parang pagkasira ng protective barrier na meron sila mula pa noong Cold War. Noong two thousand thirteen, nasa pamumuno ng Ukraine si Viktor Yanukovych. Isa siyang presidente na kilalang mas pabor sa Russia kaysa sa Belgium. Pabor si Yanukovych sa Russia dahil sa kulturang kinalakihan niya, political survival at pang-ekonomiyang interes. Para sa kanya at sa kanyang base, mas ligtas at mas kapaki-pakinabang ang manatiling kaalyado ng Russia kaysa sumugal sa kanlurang direksyon ng European Union at NATO. Sa panahong yon, nakatakda sanang pumirma ang Ukraine ng Association Agreement sa European Union. Isa po itong agreement na magbubukas ng mas malalim na kalakalan, modernisasyon at reforma para maging mas malapit sa pamantayan ng European Union. Pero ilang linggo bago ang pagpirma, biglang umatras si Yanukovych. Sa halip na sa European Union, mas pinili niyang lumapit sa Russia at tumanggap ng fifteen billion dollars na loan at discount sa gas mula sa Russia. Para sa maraming Ukrainian, ito ay isang malaking pagtataksil sa kanilang pangarap na lumayo sa impluwensya ng Russia at magkaroon ng mas demokratikong kinabukasan sa piling ng Europe. Mula rito, sumiklab ang Euromaidan protests. Isa itong serye ng malalaking demonstrasyon sa capital city ng Ukraine at iba pang lungsod. Nagsimula ito bilang mapayapang pagtitipon, pero habang tumatagal, naging marahas dahil sa matinding crackdown ng pulis. Habang lumalakas ang galit ng taumbayan, mas lumalawak din ang panawagan nila. Hindi lang para sa kasunduan sa European Union, kundi para sa pagpapatalsik kay Yanukovych at pagbuwag sa sistemang kurap at makarasya. Pagsapit ng February two thousand fourteen, tumindi ang karahasan. Dose-dose ng protester ang nasawi sa mga tinaguriang sniper shootings sa Kiev. Ilang araw lang matapos nito, tumakas si Yanukovych papuntang Russia at pumalit naman ang isang pansamantalang gobyerno na mas pro-Europe at ito ay nakitang direktang banta ng Russia. Sa parehong buwan, kumilos agad ang Russia. May mga armadong kalalakihang walang insignya, tinaguriang Little Green Men ang sumakop sa Crimea. Ilang linggo lang ang lumipas, idinaos ng Russia ang isang mabilis na referendum at idineklara na opisyal ng bahagi ng Russian Federation ang Crimea.
Ang Crimea po mga kaibigan ay isang malaking peninsula sa timog Ukraine na nakausli sa Black Sea. Pero hindi doon nagtapos. Sa rehiyon ng Donbas sa silangan ng Ukraine, nagsimula ring mag-alsa ang mga grupong separatista na pabor sa Russia. Dito na nagsimula ang matagalang labanan sa Donetsk at Luhansk, kung saan malinaw ang suporta ng Russia sa pamamagitan ng armas, pondo at mga sundalong tinatago sa anyong boluntaryo. Ang mga pangyayaring ito noong two thousand fourteen ang nagsindi ng mitya para sa digmaan ngayon. Ito ang sandali kung saan tuluyan nang naghiwalay ang landas ng Ukraine at Russia. Mula sa dating magkaalyado, naging magkalaban sa larangan ng politika, ekonomiya at militar. Marami po akong nabasa sa comment section kung bakit daw ayaw ng Russia na humiwalay ang Ukraine. Sa mata kasi ng Russia mga kaibigan, apat ang dahilan kung bakit mahalaga ang Ukraine sa kanila. Unang-una ay ang buffer zone laban sa NATO. Ayaw nilang magkaroon ng direktang border sa mga puwersa ng kanluran. Ikalawa, kontrol sa enerhiya. Dito kasi dumadaan ang mahalagang gas pipeline papuntang Europa na nagbibigay sa kanila ng pang-ekonomiyang leverage. Ikatlo, may access sa Black Sea. Mahalaga para sa military operations at kalakalan, lalo na sa pamamagitan ng Crimea. Ikaapat, pagpigil sa kanlurang impluwensya. Para sa Russia, bahagi ng kanilang kasaysayan at identity ang Ukraine at ayaw nilang tuluyang mawala ito sa impluwensya nila. Sa digmaang ito, malinaw na ang nakataya ay higit pa sa teritoryo. Ito ay tungkol sa kapangyarihan, impluwensya at kontrol sa hinaharap ng buong rehiyon. Kung gusto mo pang mas maintindihan ang malalaking pangyayari sa mundo sa paraang malinaw at walang halong sensationalism, i-like mo ang video na to. Mag-follow ka sa Facebook page natin at mag-subscribe ka na rin sa YouTube channel natin. May link po sa comment section. At i-on mo ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating analysis. At kung sa tingin mo ay may isang kaibigan o kamag-anak ka na dapat makaalam ng totoo at malinaw na impormasyon tungkol sa hidwaang ito, i-share mo na rin sa kanila. Kasi dito sa channel na ito, hindi lang tayo nanonood ng balita. Pinag-iisipan natin ito.